twenty-seven empleyado kan lokal na gobyerno kan Iriga ang nagpositibo sa pigkasar na surprise drug testing kan Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Camarines Sur kan nakaaging Lunes, Agosto labing-walo. Basado sa impormasyon, five hundred na empleyado kan nasambit na L G U ang pigsairarom sa drug test na susog naman sa kahagadan ni Iriga City Mayor Wilfredo Rex Oliva na nanginot man mismo sa aktibidad. Kasuodma kan ipaluwas na ang resulta, ipapasairarom pa ang mga nagpositibong individual sa confirmatory test. Inumaw naman ni P D E A Bicol Director Edgar Jubay ang inisyatibong ini kan alkalde ngani masigurong drug-free workplace ang City Hall. Sigun sa direktor, dapat na maging panalmingan ang Iriga L G U kan iba pang local government unit.
Mawala takot. Unlike before kang ano,
Alagad ikinangangalas kaini kung nata ta nadidipisilan subot ang ibang L G U sa pag-implementar kaini.
Uh, di ito lang nga masabutan duman sa ibang local government, natata na dipisilan i-implement. Kung naroon naman sabi ko sa bago, way back two thousand four, oh. Then twenty ten, civil service na mismo nagpaluwas kami memorandum resolution na dapat ini-implement regularly.
Katakod kaini, siniguro man ni Director Jubay na mas papakusugon pa kan saindang ahensya ang kampanya kontra droga ngani matuldukan na ang paglakop kan ilegal na droga sa rehiyon.
In fact, ano, itong proseso kasi ito yung barangay drug clearing program before uh, medyo hababa, pero last year we were able to declare more or less nasa one hundred fifty drug-affected barangays. And uh, nadadagdagan pa ito. So padagos lang ito at uh, nganing, ano, nganing uh, uh, ma-realize na itong sa tayong obheto na maging saro sa maging drug cleared ang rehiyon Bicol.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.